Wala daw hong uh, saysay ang pahayag nitong si Representative Zaldy Co sa kanyang tatlong video. Ano, yung kanyang tatlong video. Wala daw ho yan. Walang, walang saysay. Sabi ho ng Malacanang. Well, ang nagsabi naman nito, palagay ko naman eh, nagkataon lang kasi na ang tagapagsalita ay si, si Claire Castro. Pero opinion lang ito ni Claire Castro or pagsisinungaling lang ito ni Claire Castro. Eh, imagine, abogado. Sa bagay, ano ha, yan ang trabaho ng abogado. Pagka ikaw ay nasa defense, kailangan mo magsinungaling para maidepensa mo yung iyong uh, dinidepensa. Ayan ang papel niya ngayon. Nasa defense siya ngayon. <laughs> Pero wala nga bang saysay yung uh, uh, video at yung mga binanggit nitong si Zaldy Co sa kanyang video?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Isa pang uh, episode ng ating pong programang Dagundong, ating pong pag-uusapan ngayon pong mga sandaling ito. At uh, ako pa rin po ang inyong yayamanin sa Exit Swabing, uh, uh, swabing uh, komentarista dito sa YouTube, Ronnie Ramos po. Sabi ho sa istorya na aking binasa ay uh, wala daw saysay ang mga isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co sa kanyang tatlong seri ng video dahil wala ito sa Pilipinas at hindi mapanindigan ang mga bintang laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ano ha? Ang nagsabi po niyan ay itong uh, naggagaling-galingan na si Palace Press Officer Palengkera Attorney Claire Castro. <laughs> Okay. Nakita niyo ba yung video na yung uh, parang palengkera, ano ha? Walang ano, walang uh, wala siyang finesse. Ano ha? Anyway, matapos nung mailabas di ko yung tatlong magkakasunod na video, eh, nadadawit kasi dito si Pangulong Marcos sa, sa umano'y one hundred billion pesos na insertion sa naturang uh, twenty twenty-five national budget. Ano ha? Kaya wala daw itong saysay at uh, idinawit pa ano ha, uh, na isa si Ko sa mga inimbestigahan sa flood control scam. Eh, hindi naman ho itinatanggi ni Zaldy Co yan. In fact, humingi siya ng tawad, hindi ba ga? Humingi nga siya ng tawad eh. At uh, uh, yun nga, ano ha, uh, sinabi niya na uh, ilalahad ko na lang yung mga katotohanan. Ano ha? Eh, tama ba yung sinasabi ni Claire Castro? Ulitin natin ha, tama ba yung sinasabi ni Claire Castro na uh, walang saysay ang mga tinuran nitong si Zaldy Co? Eh, eh, ay palagay ko hindi. Panoorin ho natin itong uh, pahayag nito mula kay uh, uh, Senator Rodante Marcoleta.
Pwede kang maghain ng complaint sa anumang kaparaanan at anumang forma.
Kahit anonymous tatanggapin. Kahapon, dahil nakita nila yung uh, paglalahad, yung video recording ni Zaldy Co na sinasabi nilang A I. Paano magiging A I? Eh ito'y unang lumabas sa official page ni Zaldy Co mismo. Nagpalabas ng statement ang ombudsman. Ano sabi nila? Kahapon lang ito. O eh, para bago namin tanggapin yan, kinakailangan ay umuwi ka rito at paberipika mo yan. Siguro panotaryo mo yan. Gawin mong opisyal yan. Lahat na po ng requirements ngayon ay kanilang hinihiling. Nakalimutan nila sa mismong charter ng ombudsman, yung mismong batas na gumawa sa opisina ng ombudsman. Pwede kang maghain ng complaint sa anumang kaparaanan at anumang forma. Kahit anonymous tatanggapin. Paano natin maipapalitaw ang transparency at magkaroon ng accountability sa ating bansa kung ang namumuno sa Ombudsman Office na dating Secretary ng Department of Justice at ang kanyang Prosecutor General, sila ang unang taga-usig, sila ang unang dapat magsampa ng naukol na kaso para sa ganun, mapanagot natin ang nagkasala. Sila pa ang nangunguna para pagtakpan lahat ito. Papayagan po ba natin yan? Hindi ba iniinsulto nila tayo niyan? Papayag ba kayong mainsulto?
Yan ho si uh, Senator Rodante Marcoleta sa kanyang uh, pagharap sa mga daan-daang libong iglesia, kaanib ng iglesia na nagsagawa ho ng kanilang protesta o pagpapahayag nito pong uh, araw, ano ha, ito pong nakalipas na araw ho ng Lunes. Yan ho yung paliwanag ni Sekretar ni Senator Rodante Marcoleta. Yan ho ay galing sa kanyang masusing pag, uh, pag-aanalisa, ano ha, at pag-aaral. Isa ho yan sa, uh, anong tawag dito? Isa ho yan sa mga uh, ika nga ay ni-research bilang abogado nitong si uh, Senator Rodante Marcoleta. May tanong, Liban dyan sa mga binanggit ni Senator Marcoleta, meron pa ba? Ala lang ho akong clippings ng video, pero ilan sa mga eksperto at ilan sa mga mas magaling na abogado kesa sa kay Claire Castro, ha? Ang nagsabi that Zaldy Co may proceed sa Philippine Embassy at pagkatapos ay doon niya panumpaan ang kanyang uh, mga affidavit o yung kanyang mga salaysay. Ah, pwede yung doon gawin. And in fact, para mas maging uh, malinaw, ay pwede rin doon siya imbitahan, ano ha, at doon siya magsalita sa pamamagitan ng hybrid uh, uh, sessions, yung uh, by Zoom, ano ha, at doon siya sumagot sa mga tanong. Pwede rin mangyari yun, di ba ga? Pero hindi na nga nila itinuloy sapagkat alam nga nila na iba na ang sasabihin nitong si uh, Zaldy Co. Kaya ngayon, pagkatapos nilang protektahan ng protektahan itong si Zaldy Co at sabihin we cannot uh, uh, invite him, we cannot ask him to, to attend because of the interparliamentary courtesy. At ngayon, hindi rin nila maipakuha sapagkat hindi na sa congressman, o eh, dahil ayaw nilang ipakuha. Ngayon, eh ngayon, eh, kung ano-anong paninira na ang kanilang ginagawa. And as usual, the Senate under through uh, Ping Lacson is again, he's trying to uh, uh, discredit uh, itong uh, pahayag na ito. Again, with uh, in in relation doon sa legality, ano ha? Uh, pero paliwanag nga ng iba nating kaibigan, mga ka, mga kilalang abogado, tutusin. Sabi nga nila, ano ha, simple lang. Yun hong pagnotaryo ay yun ho ay uh, dumedepende lang ho yan whether the court will accept this uh, statement as a uh, as an evidence. Oh. Eh kaso wala pa nga hong wala pa nga hong hearing eh. Ala pa sa korte. Kaya yung mga sinasabi nitong si Zaldy Co, ang tinitingnan dito ngayon ay yung laman ng kanyang sinasabi. May laman ba? May katuturan ba?
Okay, eto with all due respect to Senator Lacson, hindi lang naman po to, yung statement ko ito is applicable to him, even to other people, third parties, ordinary citizens na yung mga mahilig mag-abogado, abogado pero hindi <laughs> naman abogado. Ito yung posibleng maging outcome niya, nagkaka-mix and match na tayo sa legal principles. So ang sabi ni Senator Lacson dito, wala daw probative value kasi he is not under oath.
Diba? So like what I explained earlier, yung probative value po is different from the issue of whether or not admissible ba ang testimony sa korte. Magkaibang magkaiba po yan. Okay, so when you talk of probative value, in Tagalog po ang ibig sabihin yan kung meron bang laman yung mga statements na sinasabi ng isang testigo. 'Diba? So kung meron bang laman to establish yung fact na gusto niyang i-establish. And like what I have explained earlier, meron pong laman yung sinabi dito ni Zaldy Co, ni Congressman Zaldy Co, considering nga po he is the appropriations chairman. 'Diba? Therefore, he really has personal knowledge or idea as to the issue of whether or not meron bang insertions na nagawa. Yun yung probative value dun sa issue na yon. 'Diba? So ang gusto i-point out dito ni Senator Lacson, ito po ah, for my professional assessment, ang sa tingin ko po ang gusto talaga i-point out ni Senator Lacson dito is hindi siya admissible yung testimony niya kasi hindi under oath. Because if it is not under oath, this is not an issue of probative value but an issue of admissibility of evidence. Like what I explained earlier, di ba? Pag nasa korte kasi, it must be under oath, notarized yung statement para tanggapin ng korte. So dito, hindi under oath si Congressman Zaldy Co. And di, of course, hindi talaga siya i-admit ng court, di ba? Pero like what I also explained, wala pa naman tayo sa korte. This is just Congressman Zaldy Co making his personal thoughts known to the public.
Butata na naman itong si uh, Claire Castro. Butata na naman ang administrasyong ito. Yeah. Wala na kayo ibang pwedeng gawin. Mister President, sa totoo lang, sino naman ako para pababain ka? Iisang boto lang naman ako. Ah, iisang boto lang naman ako kung tutuusin. Ah, pero nagbabayad ako ng buwis. Ah, nagbabayad ako ng aking income tax. Ang laki kaya na kinakaltas sa akin. Oh. Di ba ga? At ibinabayad ko yun, tapos nanakawin nyo lang. But Mister President, again, my advice, tama na. Ah. Tanggapin mo na yung alok sa iyo at yung hamon sa iyo, yung, yung, yung imbitasyon sa iyo ni Manang Imee Marcos. Tama na. Umuwi na kayo. Ayusin mong sarili mo, magpahinga, magpagaling, alisin mo droga sa iyong sistema. Unfortunately, pati yung iyong asawa, base sa pahayag ni Ma'am Imee, ito'y mga nagdudumilat na katotohanan na hindi kagaya ng sinasabi ng pader na walang ebidensya. Itong mga bugok na to. Paano sabihin walang ebidensya? Kapatid na mismo yung nagsasabi ng mga nangyayari sa loob ng kanilang bahay. Di ba ga? Dahil hindi nakikinig, kailangan ng ilabas at i-broadcast.
Yeah, at this juncture, Mister President, you still have time to redeem yourself. Tama na. Uh, naipakita mo na na magaling ka. Naipakita mo na na kaya mong mag-manipul-, mag-, mag-manipulate ano, ng sitwasyon. Naipakita mo na yun. And even, even uh, the kind of uh, Attorney Sal Panelo ay napahanga mo at naniwalang magaling ka. So, tama na. Hindi mo kayang pamunuan ng bansa sapagkat hindi mo kayang tumanggap ng, ng uh, accountability. Hindi mo kayang tumanggap ng, hindi mo kayang uh, ipatupad yung sinasabing transparency. You cannot do that. Kaya again, Mister President, ang taong bayan ay naghihingalo na. Huwag mo nang pahirapan pa. Marami pang mga unos ang darating at babaha kami. Malulubog na naman kami sa baha. Marami pang unos ang darating. Marami pang basura ang kakalat sa mga kalsada. At muli, malulubog kami sa baha. Hindi mo ito kayang solusyonan. Dahil sa tingin ko, sa aking teorya, ang ginagawa mong pangungulimbat ng salapi ay hindi para sa ikayayaman mo, kundi para sa kapritso ninyo. Lalo na sa droga na napakamahal. Cocaine. Wow. Diba? Napakamahal na bisyo. Kaya, Mister President, wala nang tiwala sa iyo ang nakakaraming taong bayan. Wala nang tiwala sa iyo ang nakararaming mamamayang Pilipino, kung hindi man lahat. Kaya, sumama ka na kay Ma'am Imee. Umuwi na kayo. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Sa ngalan pa rin po ng uh, ating mga kasamahan, ng ating mga nakaka, uh, ng mga nagbibigay sa atin ng mga impormasyon. Thank you very much. At uh, ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing komentarista dito sa YouTube. Huwag kayong mag-alala. Hindi po tayo magtatapos basta-basta. Sa halip, magpapatuloy ang ating paggising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.